Hello guys, maayong buntag sa tanan mga followers. Shout out po sa tanan nga ni suporta sa ako sa pagbuo aning plataporma about aning fiberboat. Uh, sugdan na namo karon guys og laminate ang twenty-seven footer. Uh, mao ni siya guys. Uh, grabe ka paspas kaya guys oh. Whew. Okay. Uh, shout out sa mga sa akong mga kaibanan, mga tropa na ako guys, nga sila oh. Kompleto mi guys. Hmm. Okay, paspas kayo guys oh. Shout out ni Kuya Jezreel, ni Kuya O'Neil, ni Luloy, ni Danilo. Shout out po guys sa bago na mong kuan guys. Ay bago na mong kauban karon si Sajid Mangkaw. Amo ni siya guys. Sugod na siya kuan guys. Starting siya karon guys kay bago, bago man siya gi-hire guys. Gikan pa ni siya sa kuan guys. Asa ni siya nga lugar kay bago pa ni siya nang apply. Uh, dawat dayon kay para sugdan na niya among trabaho. Amo na ni guys. Grabe na akong saksak oh. Grabe na akong suksok aning dong kay grabe kapiot kayo. Ah. Sansan ako pagayo guys kay para dili mabuslot ang kuan guys, twenty-seven footer. Oh. Ah, mo na siya. Mo na ingnan niyon paglaminate guys sa kuan guys, fiberboat. Ah, mo na siya guys, twenty-seven footer. Ah, okay, ang tiglatag namo si Manong Hill. Ah, mo na siya guys. Inaniyon na siya pagbuhat sa fiberboat kaysa laminating. Uh, three layers ni siya guys. Uh, four fifty mat first layer, uh, second layer uh, six hundred number sa mat, uh, roving six hundred. Uh, pag human ang tunglas four fifty. Ikatulo nga layer four fifty. Uh, pag human po dani guys, uh, ato na dayon siya ang paghon kay para pagka duha ka oras pag uga, uh, ulbot sinaw na pod ni siya guys. Kay bunuton naman pod ni namo ni siya unya taud-taod pag mahuman mi og laminate. Mao ni siya among gipaspasan guys kay nami quota guys, nami target. Nami target kay among gitarget nga next month or sa May nga maka produce na mi, makahatag na mi guys sa mga beneficiary nga pambot uh, gikan sa Dinagat, sa Sur, Surigao Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Island. Basta sa south aning Caraga guys, amo na siyang panghatagan og bangka guys. Mao ni siya among trabaho guys, ma matag adlaw nami target.
Oh, inani ang among trabaho guys. Inani ra ka simple. Hmm. Okay. O siya guys. Oh. Paspas kay mo hagod si kuan guys oh. Si father guys. Basta si Sajid guys oh. Paspasa mo kuan uy. Oh, napod ako pod. Grabe pod akong paspas pod. Ah. Way pahulay-hulay ni guys oh.
Wow.
Grabe ka paspas kay mo nod-nod guys. Oh, murag na murag na kurintihan guys ba. Paspas kay mo bagnod. Dada. Grabe gid si Uncle oh. Uncle. Banat kill kay karon ta taon bunot ta buta kill. Manong Hil. Paspas si kay nanganal na kill, paspas si. Paspas si kay parang ana kill. Okay guys. Uh, mo na siya guys, matag adlaw na mo nga kuan guys. Ah, trabaho guys. Laminate, finish. Okay. Oo. Salamat sa followers nga naga-follow ani nga among plataporma karon. Ah, twenty-seven footer nga FiberBoat hull. Okay. Ah, mo na siya guys, nabunot na namo guys oh. Oh, grabe ka. Hulbot sinaw guys oh. Hulbot sinaw guys. Grabe ka sinaw kayo guys. Inani na mo siya guys pagbuhat oh. Di arang ko na guys oh. Sinaw kayo guys. Okay. Salamat sa mga nagsuporta sa ako, sa amo tanan, nagsuporta sa among tropa. Nga inani among pagabuhaton. Uh, naami target uh, fifty units, uh, three months among target fifty units nga ma mabuhat namo. Uh, kinahanglan sa ma, sa isa ka adlaw maka-laminate mi og duha. Uh, guys, inani na na siya nga pagkuan guys, uh, step by step nga pagabuhat aning fiberglass. Okay. Salamat sa mga nagsuporta sa among tropa. Okay. Uh, shout out po guys sa mga Danilo Brothers, Kalo Brothers. Okay. Sa akong tropa guys, shout out. Uh, mo na siya guys oh, naa pa may kuan guys oh. Quarter five guys, wa pa mahuman nga among kuan sixty footer ra guys, wa pa nahuman among kuan guys kay giuna namo ning twenty-seven footer. Kay fifty units may gi kuan ni guys, target. Pero wala, napay sixty footer nga wala pa taon mahuman namo guys. Amo pa nang balikan guys pag mahuman mi sa aning kuan. Nay order nga fifty units.
Uh, dire ra na siya sa Caraga guys nga kuan nga project. Uh, okay. Uh, mo ni siyang nabunot namo guys. Isa pa ni kasemana guys, nakabunot nami og uh, napulo. Napulo na mo nabunot guys sa isa ka semana. Okay. So mao ni among kuan guys, mao ni among site, na among opisina, na among banghouse. Ug naa pod mi flatboat na di kompleto na siya diri guys. Kompleto recados. O na si shout out kay Danilo Polinar nga mo'y nagaplaster sa stiffener. Naglaminate siya sa stiffener. O mao ni siya guys. Okay. Okay na guys, so gitongtong na ang kuan guys, so wa na may lain kabutangan guys. Asa na mo ni ibutang? Ato ni palutaw dito sa pispan. Oh. Hawak. Lawak-lawak kayang kuan guys, pispan guys. Nay buaya diha guys, gibuhi. Buaya ba na or unsa na diha nga gibuhi? Na natuog pa si Miloya akong kauban guys sa paglaminasyon. Kay mga igo ka sa chemical ani guys, murag mahubog giga ani nga tama sa aning chemical guys. Oh, gigel coat na pod otro guys. Kay pag human aning gel coat guys, pag muuga siya duha ka oras, uh, maglaminate na pod mig sugod ikaduha nga laminasyon. Okay guys, mao ni siya ang fiber mat guys nga giandam na ni Jisreel. Okay, mao ni iyang katinganan diriya guys. Dire siya magcutting para andam sa among lamination. Og diara ang akong tropa na nagmarites sila oh. Nong Hill, si Jisreel, si Loloy, si Karaw Karaw Vlog. Okay. Shout out sa mga followers nga nagapalo ani. Salamat sa inyo tanan.